Mga dol, meron din ba ito sa inyong mga area, mga dol? Ayan. Ang kanyang dahon po ay ganyan. Ayan. Ito yung tinatawag namin dito na alangusil. Pagkain po ito ng ruminants, mga dol, sa kalabaw, baka at kambing. Ang kanyang bunga naman po ay ganito. Ayan yung kanyang bunga, mga dol. Ayan. At gumagapang ito, mga dol, parang vine siya, mga dol. Ayan. Ganito ang itsura ng kanyang bulaklak. At ang kanyang katawan ay may mga, ayan, maraming parang nasprayhan ng pintura, mga dol. Ayan. Alangusil tawag namin dito, mga dol. Pakain po ito sa ating mga kambing, mga dol. Ayan.